Una natin gagawin mga ka-vlog, open natin yung ating Facebook account. Then click lang natin itong tatlong guhit sa right upper side and then tap natin yung page. Ayan, so click natin. And then dito tayo mapupunta mga ka-vlog and then click lang natin itong create sa taas. Ayan. And then ayan, so click natin yung get started. Tapos dito mga ka-vlog, nakalagay dyan, what the name of your page. So gawa tayo ng ating pangalan ng page na gagawin natin. Pagkatapos natin ilagay yung pangalan, so click lang natin itong next. Ayan. And then dito mga ka-vlog, so pipili tayo kung saan category yung ating ginawang uh, Facebook page. So sa akin itong personal blog. So sa inyo, depende sa inyo kung ano yung category. So piliin nyo lang, tap nyo lang. And then kapag ka okay na at napili nyo na, so tap lang natin itong create sa pinakababa. Ayan, tap natin yan. Pagkatapos mga ka-vlog, dito naman tayo mapupunta. So nakalagay dyan, what best describes your goals. So bali meron tayong dalawang pagpipilian kasi dyan. Yung isa nakalagay dyan, promote your products or services. And then yung isa naman, create content and connect with fans. So sa akin itong sa pangalawa kasi uh, pang vlog ko talaga ito. So create ako para mag-vlog. Tap lang natin and then click continue. Ayan. And then ayun mga ka-vlog, so dito pwede na tayo maglagay ng ating uh, profile. So ako may naka-ready na, may inedit na ako. And then gagawin natin is uh, lagyan na natin siya, tap natin. Then hanapin natin yung create natin. Ayan, so naglagay na ako, ayan. Then dito naman sa wall ko, so wala pa akong na-create dyan. So abali, lalagpasan ko muna siya. So click muna natin itong next. So balikan na lang natin. And then dito, invite friends. So next lang muna. Then next din ulit natin dito. Sunod na natin balikan yung mga yan. And then dito, click lang natin yung done. And then ayan, makikita nyo mga ka-vlog. So switching na siya dun sa page na ginawa natin. So wait lang natin mga ka-vlog. And then ayan, so makikita nyo nakapag-create na tayo ng ating uh, Facebook page. So ayan, um, pwede na tayo mag-post ng ating mga video na gusto nating i-vlog. And then para makapag-start na tayo sa vlogging. So ayun mga ka-vlog, ganun lang kadali, no? So promote ko nga pala na paki-follow na rin po ng aking Facebook page na to na ginawa na to. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video.